Hello mga guys, uh, dito tayo ngayon sa labas ng bahay. Ito po ang aking aso. Makulit po yan, si Angel. yung ginagawa niya, no? Oh, guys, to. Oh. <laughs> oh. guys. Ah. Huh? Ngayon lang wala ko nag-vlog, guys, dahil nasira yung cellphone ko. Pero sira rin yung cellphone ko na ito. <laughs> Basag din to, eh. Dali mo nagbablog-vlog na naman, eh. Wala akong magawa eh. pa na. Ngayon lang wala akong nag-vlog. Wala, sira cellphone. Bibili akong bago. Bagong cellphone. Ay, guys, tingin mo guys. Oh. Yan guys. Oh. Oh, bago din sila guys. Hindi <laughs> ka kita o, ni Bella lago. <laughs> <laughs> Ayan o. Oh. Ibayo. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan live 'yan live kayo ko ka. Dito diba ba muna ngajan bubuhatin ko bigat lang. Guys, so guys pandan namin oh. Kung may gustong bibili sabon pampaganda. Hey guys, dami oh. Order lang kayo, guys. Team niyo lang ako sa YouTube account ko. Mga hey guys, oh. Kita guys yung kaluluwa, guys. <laughs> Ayun <laughs> guys sa labas ng bahay namin guys. Walang katawat. Malinis. Ayun oh, guys. Hey, guys. Uh, Maingit agad itong mga alaga ko na ito. Sunod na sunod guys. Hey, guys oh. Ayun oh, mo guys oh. Ayun yung ginagawa niyang guys. Oh. Oh. Oh, kulit, di ba? Ha, guys. Ha, guys. Hariko, hariko. Kulit talaga, guys. Oh, oh, tingnan mo. Oh, oh. Oh. Kulit talaga, guys. Hariko, Angel. Kulit talaga. Oh, sige. Okay. Tingnan um, mo, guys. Oh. Oh. Okay hey guys, ito tayo sa taas guys. Okay hey guys, ito tayo dito. Na taas. Okay hey guys. Okay hey guys. Okay hey guys. Hey guys. Third floor. Patok mo ka, Andrey <makes noise> yes, Ayan guys Guys <makes noise> <makes noise> Ang ganda guys, no? <makes noise> guys. guys eh. <makes noise> Dito, guys Mat kita kita mo yung Bung Maynila guys ayun guys oh hi. okay lang guys yan oh. no oh. hi guys ayun oh <laughs> batang mobile legend yan eh <laughs> ha hindi na ayun mo na ang sawa ka na <laughs> ako hindi nag-vlog na lang ako eh isa mag mobile legend pero Meron mo pa mag mag vlog eh. Hi ah, guys. Hi ah, guys, matanim ko guys oh. Tanya guys. Ah, guys, tasa, ah, taas Ayan guys. Ayan guys oh. Ayan oh. rin guys oh. Tinat hey, namin yan guys okay. Jojo vlog na yan guys Oo oh, gagaya na sa akin yan Vlogger <laughs> Yes yeah. Hi hey. hey guys ha Ngayon lang wala akong nag vlog eh Sana sa marami na sana akong ano eh Marami na sana akong Na video eh nasira lang yung iphone ko Na vlog na wala bigla eh Ang hey, guys Mga tayo guys Tayo So oh guys. Guys, so pa guys oh. so yeah, guys, guys. Yeah. Yeah, tayo so, tayo nakita Ano 'yan? Mobile Legend din 'yan, guys. Oh, yun ngayon na wala na vlog eh. Sira kasi. Say. Sayang. Sana marami na sana akong subscriber. Oh, okay. okay. okay, guys. Oh, guys. Hi, guys. Kita ikot lang tayo sa bahay. Bawal kasi lumayo. Eh. May nanguhuli. guys ito ang buhay natin sa mundong ito bawal lumabas bawal lumabas <laughs> kailangan mag comply <laughs> yan guys mga uh, paninda namin guys yan o